What's up mga kalipay? Ngayon na dito tayo ngayon sa TV5 Novaliches sa studio ni Kuya Wil. In-invite ko kayo na manood mamaya mga alas 4 at kasama ko ito ay maglalaro kami ng Putukan Na! At yan si Kalipay! Sobrang saya ko dito dahil makita na ako sa TV! Yay! Wow!
Na kami sa Wil To Win. Nandito na kami.
Ilan yan? Tatlo?
Nandito na kami. Dalawa lang.
Ha?
Dalawa lang. Nandito na kami.
Dalawa lang.
Nandito na kami sa Wil To Win.
Nagpa-practice pala kami dyan mga kalipay kung ano ang dapat gagawin nila mamaya para didiretso na at para wala nang kaba mamaya sa TV.
Ngayon mismo, September 9. September 9 ha, 2020, 2024. Kaya manood po kayo sa TV5. Invited po kayo sa mamayang alas 4. Starting ng live. Kaya ano pinintay niyo? Manood na kayo mga kalipay. And yung mechanics natin, andyan sa Facebook natin. Hep hep! Hooray! Ayan o! Bigyan ng jacket yan! Yun mga kalipay, dito tayo sa area. Ayun o, kami mga players, kami yung mga players ng Putukan Na. Nandito kami sa studio ngayon. Okay, sa Wil To Win.
At ito na nga mga kalipay yung grupo ko na Team Santa Rosa at yung mga katabi namin ay mga kalaban namin iyan. Ayan mga kalipay, excited na kami maglaro mamaya kaya abangan nyo mamaya mga alas 4 ang laro namin sa TV5 Novaliches. Huwag makalimutan magtutok sa television nyo mga kalipay. So nakikita nyo mga kalipay, nagpa-practice na kami diyan para didiretso na mamaya pagdat nandoon na sa television nyo. Mga kalaban namin iyan mga kalipay. So yun oh. So maraming salamat po sa mga coordinator. Maraming salamat. Ayan oh, nakikita nyo na ba kung sino yung artista naka-violet? Ayan yun si Bubsy. Hello Bubsy. Ayan, practice practice muna tayo dito sa loob ng studio.
Kanding-kanding.
Dito nga ako natatawa sa kanilang intro na kanding-kanding, kanding-kanding. <laughs> Okay, ready na yung television nyo at maglalaro na tayo. Let's go!
Okay, mula sa Santa Rosa, Laguna, pasok!
Ako si Steven!
Ako naman si Nestoria!
Ako si Joel Prieto!
Ako si Edgardo!
Kami ang Team Santa Rosa Laguna!
Yes!
1, 2, 3, go! Oh, ayusin niyo kasi. Ayusin niyo. Sige, ayusin.
1, 2, 5, 5, 4, 2.
1, 2, 3, go! Nandito na kami! Nandito na kami! Nandito na kami!
Okay, doon na kayo! Doon na kayo! Na!
Dito na Santa Rosa, Laguna!
Okay,
Putukan na!
Go, sige! Mabilis na to! Mabilis na! Dali!
Go, go, go! Go, kuya!
Oy, Lobo!
Lobo! Let's go! Naguguluhan! Naguguluhan!
Ay! Yan!
Kuya, takbo! Ikaw! Ikaw! Ikaw puputok! Kuya!
Siya lang taga-abot ng lobo. Siya lang taga-abot ng lobo.
Habol! Habol! Kuya! Lobo! Lobo! Lobo!
O, ikaw na.
Oh!
O, ikaw.
Oh! Oh, yan! Sige! Ano? Wala na. Wala na. Oh, ikaw. Oh.
O, ikaw na tumakbo doon. Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na!
Okay.
Ikaw na puputok! Ikaw na!
Oh, ikaw.
Okay.
Kuya, ikaw puputok!
Buelo, buelo, buelo.
Ayan. Ha?
Puputok ka!
Ano, no?
Tatakbo.
Hindi, gapang, gapang, gapang.
Tatay, tatakbo po kayo.
Tatakbo daw mo siya. Gapang, kaya mo ba gumapang? Takbo!
Go, tatay! Go, go, go!
Okay. Diyos ko po.
Panalo.
Ano nangyari? Alam mo, pwede kayo sa piyesta, ha? Kukunin ko kayong apat sa piyesta. Ang galing mo.
Si tatay.
Una pa lang nagsisisihan na, hanggang ba naman sa huli?
Ito po, yung manonood sa TV5. Tutok lang kayo sa TV5, ha? Mamaya, Facebook, YouTube, sa tawagan. Ito na, mga taga Santa Rosa, Laguna, ito ang napakagandang ginawa niyong oras. Panoodin niyo!
1 minute and 3.2 seconds.
Pwede, pwede, pwede. Oo. Okay. Ang galing, galing, galing.
Sad life naman eh, natalo po kami mga kalipay dahil kay tatay neto. Taga-abot lang ng balon, hindi pumuputok. Pero don't worry, meron po kaming 10,000 dyan ng consolation prize. Maraming maraming salamat staff and coordinator ng Wil To Win kay Kuya Will.
Mga kalipay, nandito yung winner sa putukan na. So, isang blue lang kayo pero magkalaban kami. <laughs> So, congratulations! Ayan sila, oh. Yun, oh.
Congrats, everyone.
Magkano yung napanalunan nyo?
40,000 pesos.
Yun, oh. 40,000, oh.
Congratulations sa lahat.
From, ano? From
Pakil, Laguna.
Yun. Thank you, mga idol. Congrats.
Thank you po.
Congrats, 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 congrats. Lupit nila, grabe.
Congrats, congratulations mga taga-Pakila, Laguna, and doon na nga nagtatapos at sila po yung mga winners sa putukan na. At ito na nga, tapos na po yung show ni Kuya Wil sa TV5 Novaliches. At maraming maraming salamat sa mga nanonood at nagsubaybay sa mga followers natin. At ito yung mga grupo namin, oh, mga naka-blue kami. Ayan, pero masaya.
Ito na mga taga!
Santa Rosa, Laguna! Putukan na!
Mabilisan to, mabilisan! Dali!
Go, go, go! Go, kuya!
Lobo!
Lobo! Let's go! Maguguluhan, maguguluhan!
Nga pala, shout out pala kay Bergo John Mars. Siya po ay nanonood live na live sa kanyang cellphone at sa mga television, sa mga followers natin. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, sa panonood nyo sa aming laro. Ay, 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 kaka. Kahit talo, pero masaya.
Oh, yan. Ano? Wala na. Wala. Oh, ito. Oh.
O, ikaw na tumakbo na. Ikaw na puputok.
Ikaw na.
Okay.
Ikaw na puputok. Ikaw na.
Oh, ikaw.
Tatay, kuya, ikaw puputok.
Buelo, buelo, buelo.
Ayan. Ha?
Puputok ka.
Ano? Tatakbo. Hindi, gapang, gapang, gapang.
Tatay, tatakbo po kayo.
Tatakbo daw ba siya? Gapang, kayo ba gumapang? Takbo!
Go, tatay! Go, go, go!
Diyos ko po. Ano nangyari? Alam mo, pwede kayo sa piyesta, ha? Kukunin ko kayong apat sa piyesta. Ang galing mo.
Uy, una pa lang nagsisisihan na, hanggang ba naman sa huli?
Ito po,
Ay,
Ka dyan, Will, napansin ko lang dito sa studio. Grabe yung effort nila, oh, yung mga costume. Tapos meron tayo dun sa taas. Ang pogi mo, Kuya Will. Ang grabe yung mga costume nila dun, oh.
Siya nga, yung dalawang nakasako. Pangsako na.
Oo, yung dalawa.
Okay, Bobby Boy, Bobby. Okay, our program, bigyan mo ng tigis ang jacket yan!
Okay, Bobby, meron ka ba mic? Okay, what can you say, Bobby?
Congratulations! Lahat ba kayo gusto magka-jacket? Kay Kuya Wil kayo manghingi.
<laughs> Nakakatawa ka, ha? <laughs> That's Bobby Boy!
Yeah!
Okay, sino ba? Go, sino ba? Christine, okay na?
Okay na ba? Okay ba lahat? Happy lang tayo dahil
Okay, palabas na po ang movie ko, 40 in cinemas nationwide. Maraming salamat po. Ingat po kayo.
Sa mga nandito po, September 5 po ang birthday concert ko sa Clowns Republic and September 8 sa Hideout Pasig. Thank you.
Salamat!
Okay, upo muna tayo. Upo muna tayo. Upo muna po tayo para magkakaroon lang po tayo ng sistema sa paglabas po, sa pagbaba.
Thank you po, ingat! Ma'am, padala niyo yung ano ko, double XL ah! Hanggang birthday ko lang to.
Pasuyo lang po, upo muna po tayo. Sino po yung